Sumainyo ang Panginoon. Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panahong iyon, winika ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugo at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas sa mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap. May dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na iyon na hindi handa, sapagkat darating iyon na hindi inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi niyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Batiin niyo nga po yung katabi niyo, Happy New Year! Yan. Sa palakpakan natin ang Panginoon. Yung sabihin niyo, napakaaga naman, di ba? Kasi pagpapansinin niyo po, madalas, nagsisimula tayong bumati ng Happy New Year pagkaraan ng Pasko. Kasi patungo tayo dun sa December 31, sa lubong ng taon, dahil nagpapalit yung kalendaryo. Kaya pag-isipin po natin, eh hindi lang naman yun ng New Year. Oh.
Meron pa tayong unang buwan ng unang bilog ng buwan ng buwan. Kaya meron tayong Chinese New Year, di ba? Kahit winawalang hiya tayo ng mga Intsik, nag-happy Chinese New Year pa rin tayo, di ba? Kahit sinakop na yung mga lugar natin. Eh, higit po doon, kung nagagawa natin yon, may mas mahalagang taon na kung minsan di natin napapansin. At ito po yun. Ngayon ang simula ng isang panibagong taon ng paghihintay, ng pagtanggap sa Panginoong Hesukristo. Sinisimulan natin ngayon sa panibagong kalendaryo liturhiko na ito, na kung tawagin natin ngayon ay Year C. Kaya mapapansin naman po ninyo yung mga pagbasa natin kapag kaaraw ng linggo ay hango sa mga ebanghelyo naman karamihan ni San Lucas. At sa unang pagbasa naman sa Ordinary Day, dalawang set po kasi yun ng first readings, doon naman tayo sa odd number, year 1. So yun po yung mga sa pagninilay. Isang panibagong taon. Kaya nga kung papansinin din niyo po yung Ebanghelyo, bagamat ang Adbyento ay paghahanda na nakatanim sa isip natin patungo sa Kapaskuhan, sa pagdating ng Panginoon, ang pinaghahandaan talaga po natin sa Adbyento ay hindi yung pagdating lang ng Panginoon sa Bethlehem na siyang unang pagdating ng Panginoon. Ang Ebanghelyo natin, pagpakikinggan natin, sabihin natin, parang last week yata dapat Ebanghelyo yan sa Christ the King. Pero hindi po siya wala sa lugar. Kasi sa Adbyento, kaya nga po Advent, coming, ang pinaghahandaan talaga natin ay ang pagdating ng Panginoon. Si Kristo na dumating una nung ipanganak siya at maging tao sa Bethlehem. Pero ang ipangalawa ay ano? Ang pangalawang pagdating ng Panginoon sa wakas ng panahon, sa paghahari niya naganap sa sanlibutan. Pero hindi lang po doon nakatuon yung pansin natin. Kung tutusin, merong pangatlong pagdating. Sabi nga po ni isang manunulat, Jesus may be born 1,000 times in Bethlehem. Pero higit na mahalaga, nandun na ipanganak siya saan? Ipanganak siya sa ating puso. Kaya ang ipangatlong pagdating na pinaghahandaan natin, kung tutuusin, na dapat nagaganap, yun yung pagdating ng Panginoong Hesukristo sa buhay natin.
Kaya ang panibagong taon na ito'y isang panibagong paglalakbay para tunay tayong pagharian, tunay na dumating at mamayani ang Panginoon sa ating buhay. Sa mga pagbasa, pinapaalala sa atin, ano yun? Yun yung katwiran. Yun yung katotohanan. Yun yung pag-ibig. At napakahalaga na yan ay tindigan natin sa ating pananampalataya. Ingatan natin na huwag tayong, sabi nga po sa Ebanghelyo, magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang mga isip sa intindihin ng buhay. Bakit nga ba pag dumadating ang panahon ng Pasko sa maraming mga tao, hassle? Alam natin, pag dumarating na ang Pasko, nasa isip natin, traffic. Oh. Pangalawa, toxic. Oh. Eh bakit? Kasi dinugtong natin sa Pasko, ano, yung pagkagumon sa katakawan at paglalasing. Oh. Sangkatutak ng mga Christmas party. Oh. Kainan dito, kainan doon. Oh. Sangkatutak ng mga kung ano-anong pagdedekorasyon. Wala namang masama po sa mga bagay na yun. Kaya lang, hindi yun yung Pasko. Kung gagawain natin yung mga bagay na yan, tas mawawala tayo sa Panginoong Hesukristo, walang saysay yung mga bagay na yan. Yung mga bagay na yan ay meron lamang halaga kung nandun lagi ang Panginoong Hesukristo. Kung lumabas ka kasama yung mga kaibigan mo, kumain kayo, walang masama po dun. Nag-enjoy kayo. Kaya lang yung pagkaraan yung nagka-hangover ka, masakit ang katawan mo, wala si Kristo dun. Kaya yan po yung pinapaalala sa atin. Huwag tayong magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang isip sa mga intindihin sa buhay na ito at makalimutan natin na napakahalaga lang talaga ay ang paghahari ng Panginoong Hesukristo sa ating puso. At paano? Paano tayo titindig? Paano tayo tunay na pamamayanihan na yan ng katotohanan, ng katwiran, ng pag-ibig sa pag-uugnayan natin? Kahapon ng huling araw ng kalendaryo liturhiko at sa pagsalubong natin sa panibagong taon na ito, pinagdiwang natin yung isang pista. Ano po yung pista kahapon? Akala ko sasabihin niya Bonifacio. Kasi pag November 30, holiday, di ba? Kaya lang pansinin niyo po, maraming mga tao pag tinanong mo holiday, di nila alam bakit. Basta alam nila long weekend.
Yun na po ngayon. Hindi katulad ng araw, alam pa at least di holiday eh. Ngayon hindi nila alam, basta alam nila walang pasok long weekend. Wala silang pakialam kung ano ba yung inaalala dyan o anong ginugunita dyan. Yun yung pagkagumon sa katakawan o paglalasing o nandun sa mga iba't ibang mga alalahanin o intindihin sa buhay na isang tabi na ang Diyos. Si San Andres, isang apostol at disipulo, siyang napakagandang halimbawa. Sila ng mga alagad ng Panginoon na napakaganda halimbawa. Ano ba yung tumindig para sa pananampalataya? Pag naiisip natin yung pangalang Andres, dalawang bagay po yung pumapasok sa atin. Yung una, pag sinabing Andres, matapang. Diba? Kasi nakadugtong sa kaisipan natin si Andres Bonifacio. Diba? Marami tayong bayani. Pero ang katapangan ng isang tao nakatatak kay Andres Bonifacio. Kaya ngayon hindi ko makalimutang tanong ng teacher namin pag nag-aaral. Anong unang sigaw sa Balintawak? Aray. O, kasi di ba nag-blood compact po eh. Kaya masakit. O, <laughs> yung sagot ng isang kaklase. Ngayon iba na. Ang sigaw na sa Balintawak, malolos, malolos, ganyan. Oh. Barker na pala yung tumatawag doon sa may Balintawak. Pauwi dito sa atin, P2P. Pero katapangan. Matapang na tao. At nandun din, kadugtong din nun, yung kabaliktaran. Minsan may isang mama na nagbablog. Sinasabi niya, dito sa amin, sa bahay, ako ang batas. Maya-maya biglang meron tinig na sumisi, ano kamo, ano kamo, ano kamo? Yung palang asawa. Dito sa amin, ang ako ang batas at si Mrs. ang tagapagpatupad. Diba? Yun ang pangalawang Andres. Masunurin. Diba? Pero isa ganun, sabi niya, sa bahay pare, ako ang may huling salita. Kaya minsan sabi ko sa asawa ko, tigilan mo na yan. Eh, bantog po sa katapangan yung asawa niya. Sabi na, sabi mo, pare, doon sa misis mo yan? Tigilan mo na yan. Oo. Ano nangyari? Hindi ko na alam. Nawala na kasi ko ng malay dahil sakal-sakal niya ako noon. Tigilan mo na yan.
Pero yung pong dalawang larawan na yan ni San Andres, matapang, masunurin, yan ang larawan ng alagad. Yung disipulo, nag-aaral siya. Pero paano ka magiging disipulo kung di ka sanay sumunod? Kaya ka nag-aaral para matuto ka. Para malagay mo sa buhay mo. Para maintindihan mo. Kaya nga ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, <clears throat> maging handa kayo sa lahat ng oras. At paano tayo maghahanda? Sabi niya, lagi niyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito. Ang susi para po tayo maging tunay na mga disipulo at apostol ng Panginoon ay sa ating matyagang pananalangin. Hindi natin maiintindihan ang kalooban ng Diyos kung hindi po tayo naglalaan ng oras ng pagdadasal. Kung sa pag-aaral, hindi po pwede mag-aaral ka lang pagka may test, pag may assignment. Pagka ganun, wala. Kailangan araw-araw ka mag-aaral. Ganon din ang dasal. Hindi magdadasal ka lang pagka may kailangan na, o malapit na, o may nararamdaman ka na, o tinaningan ka na, may sakit ka, o mamamatay ka. Araw-araw, dapat lagi tayo nagdadasal. Kaya po siguro yung magandang resolusyon natin sa panibagong taon na ito. Talagang higit nating ilapit ang ating mga sarili at ating mag-anak sa Panginoon. At ang unang hakbang ay sa pagdadasal natin ng taimtim. Hindi lang personal, kundi bilang mag-anak. Upang maunawaan natin ang ating pananampalataya. Mapagnilayan natin ang mga katotohanan at aral nito. At hindi lamang maging disipulo, maging apostol. Ang mga apostol, sila'y sinugo. At ano yung baon natin sa pagsugo sa atin ng Panginoon? Nandun na tindigan natin yung ating pananampalataya. Na sa kabila ng mga maring pag-uusig o mga kontra dito, hayaan natin na suminag at tumanglaw ang ating pananampalataya. Ang problema po sa panahon natin ngayon, yung katwiran, yung katotohanan, yung pag-ibig, hindi yan ang madalas na nakikita natin. Ang madalas na nakikita natin sa mundo, yung kabaliktaran. Imbis na katwiran, ano naririnig natin? Palusot. Imbis na katotohanan na naririnig natin, kasinungalingan. Imbis na pag-ibig ang naririnig natin, gilitan na lang ng leeg lahat ng yan.
At sa gitna ng lahat ng yan, kuminsan na nangyayari, binabaliwala lang natin, o di kaya tinatawanan lang natin. Hinahayaan lang nating dumaan. Isang linggo, kumita yung pelikulang Hello, Love Again. Or merong isa pang mas pumatok. Hello, Never Again. Di ba? Alam niyo na yun. Oh. Pero diyan makita po natin, yun yung malungkot. Akala ng mundo, magkapera ka, magkaroon ka ng kapangyarihan, magiging masaya ka na. Pero makita natin, kahit nasa iyo lahat ng yan, pag wala yung katwiran, pag wala yung katotohanan, pag wala yung pag-ibig, malungkot. At pag nakita natin yung mga bagay na yan na, bakit ganun? Yan yung tanong, ano yan? Bakit ganyan? Ang babalikan lang po talaga natin dyan, pamilya natin. Paano tayo pinalaki? Balikan natin kung paano lumalaki yung ating mga bata, yung ating mga kabataan. Ang nagbibinyag po ako, ang lagi kong tanong sa nagbibinyag, nagpapabinyag, pangilang anak niya na yan? Sabihin minsan sa akin, Father, una po. Sabi ko, pwede pa dalawa. Zero growth rate pa rin naman yan. Tapos ngingiti, sasabihin, Father, magastos. Sabi ko, yan. Yan ang dapat nating ituwid na kaisipan sa ating sarili. Bakit ganyan ang isip <clears throat> ng mga kabataan? Kasi ang tingin ng mga magulang sa kanilang anak, gastos. Nung araw, pag tinanong natin yung mga lolo't lola po natin, sa bagay, mas konti naman yung tao pa nung araw. Ilan sila magkakapatid? 9. 11 pa. Wala pa raw kuryente doon sa baryo nila nung panahon na yun. Pero yung 9 na yun, pag binalikan niyo po yung istorya niyan, mga lolo't lola na natin yan, mahigit kalahati dyan nagtapos, nag-aaral. Kaya nga nakalagay na plaka pa sa mga bahay yun, eh, di ba? Nakapako doon sa mga bahay yan. Ang dekorasyon ng mga bahay ng mga lola natin, wala yung mga kung ano-ano. Nakadekorasyon doon, ribbon, medal, diploma. Inaagiw na lahat doon sa ibabaw ng bintana. At yung mga hindi naman nagtapos, maganda din naman ng buhay. Meron magandang kabuhayan. At kaya naitaguyod tayo, kaya di sila nakapagtapos. Ang tanong doon, anong meron? Ngayon, iisa na lang ang anak. Anong wala? Walang pangarap.
Yun ang mapapansin niyo po. Saan huhugutin yung pangarap na yan? Sa ating pananampalataya. Kaya yan po yung hamon sa atin. Na yung pananampalataya, hindi lang nakaugalian natin. Na yung pananampalataya, hindi lang yan yung nakamulatan natin. Dapat yung pananampalataya, yan yung buhay natin. Na sa murang edad, tuturo mo sa bata, oh, katwiran, oh, huwag kang mandadaya, huwag kang magnanakaw, masama. Dahil pag hindi, ginawang kabuhayan na pampamilya yung politika. Oh, minsan makita mo, tatak, tatak. Oh, kailan pa na ako sa mga tatak-tatak na yan? Katotohanan, masamang magsinungaling. Ngayon, ginawang kabuhayan yung pagsisinungaling, fake news. Nag-aaral, nagpapakadalubhasa sa kolehiyo para lamang magtanggol ng mga kriminal at magsalita ng mga kasinungalingan. At sa huli, pag-ibig. Sino sa ating matino na pamilya na nag-aaway, sige, maggilitan na lang kayo ng liig at nang tapos na yung problema ninyo. Hindi. Magmahalan kayo, magpatawaran kayo, mag-unawaan kayo. Alisin natin yung mga laso na yan sa lipunan natin na di natin napapansin, binabaliwan na lang natin. Ipahayag talaga natin na ayaw natin. Kaya ako pa pag naririnig ko na, pinapatay ko na yung TV. Abangan ko na lang yung summary ng balita later on. Ayoko na marinig yung mga pagmumura ko ano-ano. Dahil alam mo naman, hindi naman yan yung katotohanan. Sagutin mo katotohanan. Hindi naman yan yung katwiran. Huwag ka magpalusot. Hindi naman yan yung pag-ibig. At lahat ng yan, pag titingnan po natin, magsisimula lahat yan sa ating sarili, sa ating pamilya. Kaya sana po sa panibagong taon na ito, ilapit natin na lubos yung pamilya natin sa Panginoon. Ipadama talaga natin kung anong ibig sabihin ng pagiging totoo, pagiging tapat, pagiging mapagmahal sa konkretong paraan. Dahil yan ang paghuhugutan ng ating mga kabataan later on sa kanilang buhay paglaki nila para maging buhay nila. Na kahit mawala tayo, buhay ang pag-ibig, buhay ang pag-asa, buhay ang pananampalataya sa kanila. Dahil naitanim natin yung binhi na yon at inalagaan natin sa kanilang mga puso.
Kaya lagi po tayong magdasal. Tipunin natin ang ating mag-anak sa Panginoon. Liwanagan ng ating pag-iisip at lalong higit, palawakin ang ating puso sa pag-ibig, pananampalataya at maghatid ng pag-asa sa bawat isa.